Hello, good morning! Nandito ako sa farm. Ayan oh. Ayan, season ngayon ng pomegranate. Oh, ang dami-daming bunga. Ang dami oh. Gumagapa na sa lupa yung sanga niya kasi hindi nakayanan yung bunga. Oh my God. Oh my God. So plenty of fruits. Oh, hitik sa bunga. Malalaki pa pati. Ayun, ang laki doon, oh. Ang laki-laki. Malaking malaki. Ay, sa taas, oh. Ayan. Mamitas tayo. Ayan, tingnan niyo guys, oh. Ayan, nandito ako sa puno niya. Ang dami-daming bunga, oh. Yan. Season ngayon, ayan, itong pinakamalaki, oh. Ayan. Ang dami. Paikot. Isang puno lang yan. Isang puno lang. Pero sobrang daming hitik sa bunga, oh. Nandun sa loob, oh. Tingnan nyo guys, oh. Lalaki, lalaki. Ayun, doon pa. Ayan, oh. Ayan sa taas, oh. Wow! Wow! Alaga sa tubig, eh. Ito, ganito pag magmunga yung pomegranate dito sa Cyprus. Bakit sa Pilipinas hindi ganito kadami ang bunga? Dito, sobrang dami. Ayun ang puno niya, oh. Isang puno lang. Wow! Dami-dami. Season na kasi ngayon eh. Pag season ng pomegranate, as in, dami-dami talaga. Tapos ang tatamis at saka juicy pa pati. Maraming juice. Yan. Ayan, oh. Maliliit pa yung iba. Itong maganda dito sa ano. Sa Cyprus. Hitik sa bunga.
Itong gusto ko, maraming prutas dito, guys. Ayan, oh, sa baba na siya. Tingnan nyo, oh, gumagapa na sa baba, oh, sa lupa. Sa lupa na yung sanga niyan. Wow! Ang dami-dami-dami. Pero yung iba alanganin pang kakainin. Mga next week. Next month pa. Next month ito. Magkarahulog na lang to sa may lupa. Pababayaan lang. Ayan. Mamitas tayo. Manguha tayo ng isa. Ayun ito. Pwede na itong pitasin. Ayan, kumuha ako ng isa. Kahapon, dalawang nakuha ko. Ayan. Thank you for watching, guys! Cyprus pomegranate. Bakit ganito yung pomegranate nila dito? Yung granada sa atin. Pag mamunga yan, sobrang dami talaga. Ang dami-dami. Ay, ang laki-laki pa, oh. Tapos juicy pa, oh. Sobrang laki ng bunga, oh. Parang ano siya, pomelo. Tapos napakadaming bunga. Malalaki pa pati. Yan dito, oh. Maliliit pa yan next month. Maganda na yung kainin. Juicy pa pati, tsaka ang tamis. Matamis. Woo! Dito sa prutas lang dito, grabe. Dito lang yan sa may ano, sa may backyard. Sa farm lang, malapit lang sa farm. Malapit sa kalsada. Wow! Diyos ko. Pag ganito lang yung prutas sa tabi ng bahay mo, oh. Yung gumagapang na dun sa lupa, oh. Yeah, yeah, yeah! I love it, I love it. Itong gusto ko sa farm. Napakaraming bunga. Ito na yung bunga. Dami-dami nakuha ko. Ang lalaki, oh. Wow. Ito medyo hilaw pa. Ito ng isang araw pa ito kinuha, eh. Oh, ho, ho, ho. Ang lalaki, ang lalaki. Oh. Ang tamis-tamis ng laman niya. Ito naman, fig fruit. Oh, napaligid na ng prutas sa gilid, oh. Fig fruit.
Season na ngayon ng pomegranate. Masarap sa juice niyan. Ay, mamaya buksan ko to. Kainin. Tingnan natin kung anong laman niya. Ayan. Ay, kulay puti yung bunga niya. Ay, kulay puti yung laman niya, oh. Sobrang sarap to, guys. Matamis to. Ang tamis. Ang daming benepisyo to eh. Sarap. Juicy, oh. Matindi itong benefits. Fresh na fresh talaga, oh. Yeah! Ito yummy. Ang dami. Dami ko napitas. Kailangan, pagpitas, huwag kaagad kainin. Ida-dry mo na ng ilang days or 1 week kasi matagal yan masira ang laman niya eh. Ang sarap-sarap! Yeah, kain tayo!